Pero kanina 'no, si Gladys, ah, ah, binibiro ka nga, um, kasi 'yaan nag, ah, I N C na rin si ano 'no?
<laughs> Si Bianca po.
Oo, oo, 'yan, oo. So, ah, kanina kasi parang yun na, eh, binibiro na, ah, dun na mauuwi, 'di ba? 'Yan, Bianca, 'yan.
<laughs> Tama
<laughs> 'Yan, halika na, oo, 'yan, oh, ah, 'di ba, ah, kumbaga goal niyo, di ba, kumbaga, ah, relationship goal yung dalawa, twenty years tapos, ah, ah, thirty, thirty-one years na yata yung relationship nila, 'di ba?
<chuckles>
So kayo?
Um
Officially, ilan na kayo?
Oo.
Kami
Gaano na kayo katagal?
Ilang years na?
almost six years, almost six years.
Oo nga, at siyempre na, ah, talagang very open kayo, eh, 'di ba?
Almost six.
Ah, well, we started na tinatago po namin dati, 'di ba?
Even, ah Oo, oo, pero lately very open, eh.
Pero right now, parang sabi namin parang wala naman ng rason para hindi po namin ipaalam sa mga tao.
Yeah, yeah.
Sa pakiramdam niyo ba eto na, talagang darating yung point na magpapakasal?
Oo.
Ako, masabi ko po na nahanap ko na po yung taong katapat ko.
Siya na. Oo.
I mean, siya po yung nagpabago sa'kin, ah, siya yung nagbibigay sa'kin ng inspirasyon to work harder sa mga pangarap ko, um, kasama po siya sa lahat ng plano ko sa buhay. So, kasama po talaga siya sa ano, sa plano ko, sa future ko. Ilang years from now po ang kasalan, gano'n.
Ah, na oo, oo, yeah, yun nga.
<laughs> Well, kami ni Bianca, we would say na yung mga ganyan po kasing bagay, I mean, hindi natin masabi kung kailan.
<clears throat>
Pagka naramdaman po namin na ito na po yung tamang panahon, then wala pong dahilan para patagalin pa.
Pero nagre-ready na ba kayo?
Oo.
Like nag-i-invest na kayo ng mga house?
Well kami kasi ni well, siguro marami rin po siyang naituro sa'kin sa kung papaano po mag-prepare sa future. Ah, siya po talaga yung kasi I mean si Bianca, siya yung independent sa amin dalawa.
<clears throat>
So, siya yung nagbibigay sa'kin kung papaano gawin yung mga bagay. So, dun pa lang po parang preparation na rin yun, di ba, eventually sa future.
Oh.
I guess po it's safest to say for the relationship of Ruru and I na wala pong exact date because right now we both are in very good places in our careers.
Yes.
Um, he's doing Black Rider. I'm currently also focused on Encantadia. And um, ngayon, alam po namin na dun kami patungo, pero walang certain date on kailan. But we do know na yun na rin po yung decision namin.
<clears throat> Oo, kumbaga sigurado kayo sa isa't isa, so walang dahilan para magmadali.
Yes.